Kayo'y nanonood sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.
Lungsod ng Calamba, hinirang na Model City.
Bago tayo magpatuloy, huwag pong kakalimutan mag-subscribe sa aming channel, ang Serbisyo Balita Live Online, upang kayo ay ma-notify sa tuwing may bago kaming mga uploaded videos.
Binigyan ng parangal bilang Model City at Best Safe Haven City of 2023 ang lungsod ng Calamba, kung saan personal na tinanggap ito ni Mayor Ross Rizal. Ang nasabing parangal ay ipinagkaloob ng The Manila Times at ng Mega World Manila. Batay sa pagsusuri ng dalawang ahensya, nasaksihan ng mga ito ang mga bagong ipinatupad na reforma sa lungsod, at sa mga proyekto at programang naisulong ng pamahalaang lungsod sa loob lamang ng isang taon, matapos na pamahalaan ito ni Mayor Rizal. Nasaksihan din ng mga ito ang paglago sa industriya ng kalakal at paggawa, at nagkaroon ng pagsasaayos sa pangangalaga sa mamamayan, partikular na ang mga may sakit, mga senior citizens, pati na din mga mag-aaral. Nagpasalamat si Mayor Ross Rizal sa mga naggawad ng nasabing parangal pati na din sa mga organizers ng nasabing aktibidad. Ayon pa sa alkalde, hindi lang naman ang pamahalaang lungsod ang naging dahilan ng pagsasaayos ng reforma sa lungsod, kundi pati na din ang pakikipagtulungan at kooperasyon ng bawat mamamayan. Aniya, sisikapin pa ng lokal na pamahalaan na mas palakasin ang sektor ng komersyo, industriya, turismo, edukasyon, at kalusugan. Dahil naniniwala si Mayor Rizal na kapag malakas at maayos ang mga nabanggit na mga sektor sa lipunan, nakatitiyak na mas mapapalago ang ekonomiya, at mas gaganda at magiging maayos ang lungsod. Ito si Rina Rabotica, ang AI reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa DZSB, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.